Ngayong araw nga pala guys, eh, pinarate ko nga pala yung ating mais on fire sa ating mga customer.
Yes, MAIS on fire!
Habang gumagayak nga pala ako guys, papuntang Freedom, eh, may dumating nga palang kaibigan natin. Galing nga pala guys ng ibang bansa. Bumili nga pala siya guys ng ihaw-ihaw, saka nga pala ng ating mais on fire. Grabe naman talaga. Salamat nga pala mga kaibigan sa suporta sa akin. Maya lang guys, may lumapit nga pala sa aming babae, nagbebenta ng ubas. Ang sabi niya, bilhin na nga raw pala namin yung tinda niya. Tigagabal doon pa nga raw siya para makauwi na daw siya. Maya maya lang guys, dumating na nga pala yung in-order namin kila Ate Gina na ihaw-ihaw. Yun nga pala guys, yung uulamin namin ni Katsa. Ay, gantong ulam guys, ay napaka-solid naman, sobrang sarap naman talaga. Maya maya lang din guys, eh, dumating na nga pala si Lelet guys. Ito nga pala guys, yung nagtitinda ng kape dito. I-try nyo na nga rin pala guys yung kape ni Lelet. Pag nasubukan nyo nga pala guys yan, ay lasang timpla ng Dunkin' Donut. Mas masarap pa nga pala doon. Ang mura pa guys, eh forty-nine pesos nga lang pala. Maya maya lang guys, eh, dumating na nga pala guys si Rustin, yung may-ari ng four G Sportswear. Gusto nyo nga pala guys yung paggawa ng jersey, dry fit o kung ano-ano mang guys na itinatatakan na damit, eh dito na kayo guys pumunta. Kontakin nyo na nga lang pala siya guys.
Yung trending na mais, titikman ko.
Salamat nga pala Madam Carla sa suporta sa akin.
Yes, MAIS on fire!
Sobrang nakakatuwa talaga guys eh. Sobrang kuwela nga rin pala ni Madam. Ingat nga pala kayo sa biyahe. Maraming salamat. Mamaya lang nga pala guys, eh, umorder nga pala si kaibigan Justin ng aming iced coffee. Try nyo nga pala guys tong kape na to, yung Mocha Chuck. Ito nga pala guys, yung paborito namin kape ngayon na ginagawa ni Lelet. Parang four P M pa nga lang pala guys, eh, tatlo na nga lang pala guys yung mais natin. Yung mangga natin eh, paubos na. Maraming maraming salamat nga pala kay Tol Jade sa laging pagbisita sa atin dito. Abay, sobrang naman talaga sumuporta yung tao na yon. Ninyo guys, kahit gantong kainit, eh saktong-sakto naman talaga guys yung tinda ni Lelet na kape. Sobrang bisa talaga guys ang tinitinda ni Lelet na ice coffee.
Tatanong natin ano rate niya doon sa ating mais.
Um, pwede dito mga one hundred.
one hundred, bakit one hundred?
Mabisa, sakto yung hang, sakto yung alat.
Ayun, thank you, thank you, thank you.
Tapos guys, may nakita nga pala tayo eh, kinakain na ng customer natin yung binili niyang mais. Kaya guys, tatanungin nga rin pala natin siya.
Sir, uh, ano comment nyo dyan sa mais? Uh, kung i-rate nyo nga pala yan, uh, one, one, of, one, out, one out of ten. Ah.
nine po.
nine, okay.
Ala eh, grabe naman talaga eh, nagkanda bulol-bulol pa ako sa pagtatanong sa kanya.
Ang anghang niya tapos, pasok po sa may ano, panahon. Nakapawis.
Yun. Ah, thank you sir, maraming maraming salamat. Ah, sir, ano nga pala yung pangalan mo?
Ako si, ano, ako si Clark.
Ah, Clark, ayan. Ah, sir, ah, kung i-rate mo nga pala yung mais on fire natin, ano rate mo dyan, sir? one out of ten.
one out of ten? Ano, rate ko to, ano, eleven na to, <laughs> pang eleven na to.
eleven. <laughs> Ayan, thank you, thank you, thank you. Maraming salamat.
Solid.
Solid.
Solid, Kuya Abno. Solid.
So ito na nga pala guys, eh, isa na nga lang pala yung tinda natin ditong mais. Buti na lang guys, eh, dumating na nga pala sila Ate Gina at sila Maring Abno. Syempre, hindi magpapaiwan yung aking dalagang si Mebmeb. Kung sakto nga pala guys, eh, nakabalat na nga pala guys yung mga manggandala ni Maring Abno. Kahit papano, eh, tuwatagal pa kami dito sa may Freedom Park. Ginak na nga pala muna ni Maring Abno guys, yung di-deliver nga pala natin sa may highway. Di kasi ko guys mapag-deliver pag wala pa si Maring Abno kasi guys, wala magtitingin nga pala nung aming mga tinda. Kaya guys, kung nakakapag-deliver man ako, eh hapon na lang. Ah guys, yung mga malalapit na nga lang din Din pala guys yung nadideliveran ko. Guys, kung magagawi kayo guys, eh, punta na lang kayo doon guys sa may pwesto namin. Salamat nga pala kay madam. Ang sabi niya, nagustuhan daw ng mga kasama niya sa work yung ating tinda. Big big shoutout nga rin pala kay Tol J. Dabay grabe naman talaga eh, naglibre pa guys ng kape dito. Tapos guys, sa naging customer natin na to, eh napapanood na nga raw tayo ni madam. Kaya guys, bumili na nga rin pala sila ng ating tinda. Nga pala kaibigan ko, iiwanan na nga pala ako kasi may kasama na ako dito. Maraming salamat nga pala kaibigan sa pagsama sa akin dito. Mga gusto nga palang bumili nito guys, eh kontakin nyo nga lang pala tong si Berna Chua. Pala guys, eh, yung tinda na nga pala namin guys sa Monday, meron na nga pala guys kaming Jumbo Siomai. Sigurado guys, hindi kayo mapapahiya sa lasa nitong aming Jumbo Siomai. Natikman nyo guys, eh, siguradong uulit-ulitin nyo. Pwedeng pwede na rin guys siyang pang-ulam. Maraming maraming salamat nga pala guys sa panunood. Maraming salamat din sa inyong suporta. God bless you all!